What's up again, guys? Welcome back again to my YouTube channel. So ngayon, pag-usapan natin ang real talk sa negosyo. Handa na ba kayo? Kung handa na kayo, please click subscribe, click notification bell para update po kayo sa ating mga video. So let's go! Tara po sa ating kwento. Wala ako ni isang negosyo na nire-recommend na yun yung dapat mong gawing negosyo para magtagumpay ka. Walang isang negosyo na bagay sa lahat ng tao. May ibang tao na mag-, nagtatagumpay sa ganitong negosyo at may iba naman na pumapalpak. Iba't iba ang blessing ng bawat tao. Iba't iba ang talent nito. Kung ikaw, magsisimula ka ng negosyo, huwag kang sumunod kung ano ang kumikita. Para sa iba, kinakailangan mo mahanap yung negosyo na para sa'yo. Pero, naglaan ako ng isang buong chapter para talakayin yung mga regular na negosyo na pinagpipilian natin o nating mga Pilipino. Halimbawa, yung food business, okay, pag-franchise ng mga negosyo, o kaya yung t-shirt printing, water filling station, computer repair shop, at yung stock and mutual funds, bitcoins, at kung ano ng mga negosyo nagkalat sa internet. Itong isang buong video na to or buong, ah, playlist na gagawin natin ay tatalakayin ko yung opinion ko tungkol sa mga negosyo na yon. Ito yung mga real talk ko sa mga negosyong sumisipsip sa ipon ng mga Pilipino. Hindi kita tuturuan kung anong negosyong dapat para sa'yo o para sa'yo dyan. Ang ituro ko sa'yo kung paano ka makakapili sa mga nagliparan ng mga negosyong sinasabi nila magpapayaman na magpapayaman sa'yo. Ikaw mismo ang mag-iisip sa utak mo kung para sa'yo yan o hindi. Kaya ito ang malalim kong observation sa mga sumusunod na negosyo. Pero bago ako, bago ko talakayin yung mga dapat munang, ah, mga businesses, okay, na para sa'yo, kwentuhan muna tayo. Okay? So ngayon, may iba't iba tayong, ah, talent at saka blessing. Ngayon, sa mga video natin, okay, na mga past, okay, pwede, pwede kayong humabol sa mga video natin. <clears throat> At tinuro ko doon kung paano nga ba tayo mag-business ng walang, ah, kapital, okay, di mo kailangan ng pera. At ngayon, nabanggit dito yung about blessing, okay, at saka yung iba-iba tayo ng <clears throat> talent. At iba-iba rin yung ibibigay sa atin ng blessing ng Panginoon, especially. Dahil naniniwala ko na iba-iba tayo, okay? Iba-iba tayo ng sitwasyon, iba-iba tayo ng mga talent na ibinibigay sa atin ng Panginoon. Kailangan lang natin na mahanap yung talent na yon. <clears throat> Okay? Merong tinatawag na magaling sa leadership, magaling sa sales talk, magaling sa graphics designer, artist, o kaya naman accounting. <clears throat> Magaling sa bookkeeping, okay? O kaya naman pagbablog, okay? Kagaya nito. Okay? Kaya, iba-iba yung ibibigay sa atin ng blessing. Gaya ng sinasabi ko sa mga video ko, kailangan nating mapagkatiwalaan sa maliit na talent. Sabi nga sa Bible, kung pinagkatiwalaan sa maliit, pagkakatiwalaan ka rin sa mas malaki. Kaya, may mga negosyo pa tayong mapagdadaanan, okay, kapag ikaw nagsisimula. Pero, kapag natumbok mo yung first business mo, tapos talent mo pa yan, okay, congratulations. Dahil yung binigay sa'yo na talent at pinagpala ka agad dyan, ibig sabihin, kaya mo siyang i-manage. Okay? Pero, expect mo na yung magiging fall down, okay, na uh, pwedeng bumagsak kasi nagsisimula pa lang tayo. Okay, ito yung mga real talk sa negosyo na akala natin na kapag nagsimula tayo, magiging successful tayo agad. Akala natin, kapag nagnegosyo tayo, magiging mayaman tayo agad. Akala, akala natin ay magiging sikat tayo agad, di ba, sa pagnenegosyo. Pero ang reality po nun ay hindi pala. Kailangan mo pala tayo mapagdaanan yung mga mabibigat na sitwasyon sa pagnenegosyo. Pero after that naman ay uh, paunti-unti, maabot-maabot natin yung pangarap natin sa buhay. Kasama ang Panginoon, syempre. Kasi kung wala po ang Panginoon sa buhay natin, mas mahirapan po tayo makaangat, okay, dito sa buhay natin. Okay, huwag natin kakalimutan ang Diyos sa buhay natin dahil ang Diyos yung nagbigay ng talent sa atin. Kaya, lagi tayong manalangin, ipag-pray natin, okay, yung mga sisimulan nating uh, negosyo. Ngayon, uh, ito lang po ang start ng ating video, okay? Nagpapyaw lang ako, pero gum- gagawa, uh, gagawa tayo ng uh, uh, mga, yun, uh, about uh, mga, yun, sabi ko kanina, Bitcoin, uh, yung uh, isda na negosyo, at madami pa, franchising. Okay, kaya abangan nyo po yung aking i-upload. Okay, at pa-excite ng pa-excite po yung ating mga ina-upload. Abangan nyo po yun. At yung mga na-upload po natin ay mga na-experience na po natin. At mga kapalpakan sa pagninegosyo. Kaya handa na ba kayo? Kung handa ka na, please comment. Mag-comment ka lang para ma-appreciate ko naman. At the same time, <clears throat> ay uh, ikaw ay nakakatulong sa ating community. Salamat and uh, God bless. Ito muna tayo and uh, see you on my next vlog. Bye-bye.